Hi.
Hello po.
Good afternoon. First, congratulations because part kayo ng one of the biggest entry ngayong MMFF.
Thank you po.
So, sa sobrang star-studded ng pelikula, makakasama niyo dito yung mga biggest stars like Richard Gutierrez, Ivana. Any reaction nung malaman niyo sila yung makakasama ninyo sa kabuuan, like sa mga promos or sa buong movie? And how does it feel?
Ay, sin ano pala? Si Chad. Sorry.
Yeah, working with these biggest stars.
Chumichika.
Actually po, hindi po namin sila ka
Si Jan Casimiro.
Siguro makakasama niyo sa mga promos or oo.
eksena. Siguro po sa promo, pero with Ate Ivana, close naman po kami ni Ate Ivana.
True.
And nung time po na nalaman namin na, actually, nung nag-vlog pa lang po kami, siguro doon kami naging close. Nung time na nag-vlog kami, and then, parang napag-usapan namin off-cam na sana magkameron kami ng movie or kahit anong work na magkasama kami. And ayun, nung time po na nalaman namin na same kami ng SRR, sobrang natuwa kami na magkasama, hindi man kami magkasama sa episode, pero at least magkasama kami sa movie and alam kong magkasama din kami magpa-promo. Ayun, masaya kami dalawa ni Ate Ivana. Miss ko na siya. Ang tagal na.
She'll be back second week ng November.
Pwede na.
Pagbalik niya. Ay! Huwag na muna ako na.
Oo. <chuckles> Ayun, ako happy.
I know, no, wala sa time ko nasa Riyadh pala ako.
Ayun, opo. Ha?
Yeah, how about sa'yo, JM?
<chuckles> Ako, ano, syempre happy sobra. And at the same time, I don't know, ang hirap pa rin paniwalaan na yung mga iniidolo ko noon na bumibida ng Captain Barbell na <chuckles> makakasama ko na dito sa SRR, di ba?
Aww.
So, ang sarap sa feeling na, wala lang, nakakatuwa lang na hindi ko rin in-expect na alam mo yun, na makakatungtong ako sa kung nasaan man ako ngayon, makukuha ko yung mga ganitong achievement.
Oo.
So, happy ako. Yeah.
Over the year na magkasama kayo or magka-love team kayo, paano nag-evolve yung team up nyo? And right now, ano yung mga nakikita nyo parang mga changes? Paano nag-grow si Fyang or si JM? Or yung love team nyo?
Sa amin, ano, as long as gusto niya bumida eh. Ayun naman po. Ayun, sa kada project, kada araw na lang na magkasama kami, mas nakikilala namin yung isa't isa. So, mas nagiging komportable kami sa isa't isa. And napapansin ko sa kanya, no, medyo ano na siya, <chuckles> demure, di ba? Upo pa lang, oh, di ba? <laughs>
Sobra, di ba? Pero dalaga siya ngayon.
Oo. <chuckles> Pero,
I like the hair.
Tsaka kita mo na yung mga, alam mo yun, yung mga, ayaw kong sabihin na pagkakamali, hindi naman niya pagkakamali yung mga bagay na yun noon kasi pagkakakilanlan niya yun noon eh. So I guess na, let's say, yung mga immaturity sa kanya noon, mature na, ganun. Yung sense ng maturity sa kanya ngayon, ramdam na ramdam ko na. And siguro napapagtibay yung bond namin as love team or mapalabas man ng or as friends, ganun.
Ano ba Ay, wow.
<laughs> Napapagtibay namin siguro hindi nagbabago yung, dahil hindi nababago yung pagiging kwela niya, ganun. Kasi, alam mo yun, kahit nandun yung, oh, let's say sweetness, kahit nandun yung sweetness, pero yung bardagulan namin, kung ano yung napapanood na noon sa loob ng bahay, ganun na ganun pa rin ngayon. So,
For Fyang.
Ano po yung question?
Ano yung mga nakita mong pagbabago or how your love team nag-evolve over the years na magkasama kayo?
Paano ba? Kasi ngayon talagang comfortable na kayong dalawa sa isa't isa.
Yes.
It's been a year pa lang ha. Wala nang nakikita kaming off sa inyong dalawa.
Okay.
Paano nyo nurture yung isang taon na togetherness as a twin partner?
Feeling ko, na-build kasi po yan nung time na nasa bahay po kami ni Kuya.
Ay, meron na.
Yeah, kasi we're very close friends. And nung time na nasa loob kami ng bahay ni Kuya, parang kaming dalawa lang din eh. Hindi lang kaming dalawa, kami apat nila Colet, kami tatlo nila Binsoy. Kami lagi talaga yung magkakasama sa loob ng bahay and kami din lang din talaga yung nagdadamayan. Sa loob ng bahay ni Kuya, parang kaya ko siyang kausapin mata sa mata. May mga ganun kaming ano eh, eksena sa loob ng bahay ni Kuya na, alam mo yung mga secret talks na parang may gusto kang sabihin, pero kailangan mata mo lang gagamitin, ganun lang. And paglabas naman ng bahay ni Kuya, hindi naman nawala din yung bond namin. Especially kasi siguro nung time na nasa loob kami ng bahay ni Kuya, sinabi namin sa sarili namin na kung sino man yung magbabago, sasakalin.
All the more.
Eh, kasi pangit kasi kung magbabago dahil ano lang, diba? Nag-promise kami sa loob na kung ano man kami sa loob, dapat ganun din kami sa labas. Mas maging strong yung bond namin sa labas. And napanindigan naman namin siya up until now. Siguro, yung Bonding namin ngayon is mag-aral ng script. Talagang tulungan na yung bonding namin ngayon. Walang nalileft sa side. And feeling ko, yun naman yung nagpa-strong din sa amin. Paglabas-labas din namin, ganun lang. Yun lang. Feeling ko nature na namin siya eh.
Okay.
Na walang magbago talaga. Nasa loob, kaloob-looban na namin na yung closeness namin, parang nature na siya.
Since na-mention mo na about bahay ni Kuya, at ngayon nagbubukas ulit yung bahay ni Kuya, any learnings na gusto mong ibahagi sa mga new housemates?
Learnings ko na gusto ibahagi sa mga housemate.
Yes, yung mga bago ngayon na celebrity house.
Ano ba? Siguro, feeling ko naman hindi naman sila mauubusan ng pagkain. Kasi sobrang dami. Alam mo, nakakatampo talaga si Kuya eh.
Nung time niya, binibid.
Talaga. Talagang ako, nung time na yun, nagnanakaw talaga ako. <laughs> Feeling ko naman ngayon, hindi naman sila mauubusan ng pagkain kasi punong-puno sila ng pagkain. Ano na lang.
Oh, may napanood na ako. Iniisa-isa niya yung pagkain nakita niya. <laughs> O yun, wala akong binabanggit. Napanood ko lang. First night nila together dun.
Ito,
Sige lang, na learnings na
Advice ma.
feeling ko yung learnings
pwede mo. Kasi
Or advice.
ko ha, yung learnings ko nakuha sa loob ng bahay ni Kuya talaga.
Or advice.
Okay lang naman magbida-bida minsan, okay lang. Kasi feeling mo naman, hindi mo kasi mafe-feel talaga na bida-bida ka eh, pagka once na masaya ka eh. Hindi talaga, hindi talaga. Ngayon kasi sa mga housemates na nasa loob ng bahay ni Kuya, nagiging comfortable na sila sa loob eh. So, feeling ko, hindi sa feeling ko eh, instinct ko na talaga na minsan-minsan malilimutan na talaga nila nasa loob sila ng bahay ni Kuya. Kasi parang feeling nila nasa bahay lang talaga sila. Ganon ka-comfortable or ganon ka parang bahay talaga yung bahay ni Kuya. Makakalimutan mong pinapanood ka ng milyon-milyon tao sa Pilipinas. Yung learnings ko lang na, ang daming sinabi, wala pang learnings. <laughs> Nakakainis. Ito na, sabihin ko na. Feeling ko yung learnings na mapapasa ko sa kanila is 2, 1. Magpakatotoo lang sila. Kasi, personally, hindi naman nila mapiplease lahat ng tao eh.
Kung ano man, kung bad man yun or good man yung ipakita nila sa loob. Hindi mo mapiplease yung isang tao na talaga eh. So I suggest sa lahat ng housemate dun, huwag silang matakot na ipakita yung kung sino talaga sila kasi feeling ko mas ma-appreciate sila ng taong bayan pag hindi sila naging plastic.
Oh, Chad, we should remember nung batch nila, walang celebrity doon, ha?
Yeah.
These are not normal na mga tao sa edad nila, so, di ba?
Yeah. Feeling ko din kasi dahil may mga wala. Huwag nang <laughs> ituloy.
Ituloy.
Huwag nang ituloy. Hindi. Yun na lang. Huwag silang matakot na ipakita yung totoong sila kasi mas ma-appreciate sila ng taong bayan kung ano talaga yung real attitude nila.
Like ngayon, a lot of people appreciate you and JM.
Yes, kasi talaga hindi mo mapiplease lahat ng tao eh, kung gaano ka man kabait, kung maldita ka man or what. Hindi mo mapiplease yan. So, kailangan mo lang talaga maging totoo, genuine. Yun lang.
JM, for the last, ano.
JM.
Ako? Ayun lang.
Nagpakatotoo ka ba? Nakita namin, may nakita ba kami totoong-totoo talaga? Yun yun.
Oo. Piniga nga ako ni Kuya before ako ma-evict. <laughs> Sa sobrang wala siyang mapiga sa akin. So piniga niya ako last week ko eh. Oo. Siguro sa akin, ano lang, aside sa maging totoo, which is yun naman talaga dapat, oh, mag-enjoy ka, be observant, kasi lalo ngayon, for sure, maraming performative <laughs> dyan. So, alam mo yun, as long as nag-e-enjoy ka, as long as nagpapakatotoo ka, observe ka lang kahit saan. Ma-enjoy siya eh. Kahit observe mo yung mga co-housemates mo, observe mo yung mga task na ipapagawa ni Kuya. As long as nasa loob ka ng bahay ni Kuya, mag-enjoy ka lang. Yun lang.
Okay.
Ganun din ako ng ano eh, bagong pasok ako ng bahay ni Kuya. Nakikipag-agawan pa ako maghugas ng plato talaga. Legit. And feeling ko, yun din, mag-enjoy lang sila kasi once in a lifetime opportunity lang yun na makapasok ka talaga sa bahay ni Kuya. Ayun, observe. Kasi wala ka talaga magagawa sa loob ng bahay ni Kuya kundi mag-observe sa mga kapwa mo housemates. Especially pag nomination time. Hindi tumatanggap si Kuya ng basta-bastang boto. Kailangan valid talaga yung vote mo. Kailangan valid lahat ng ibabato mong boto sa kapwa mo housemates. Hindi siya tumatanggap ng putyo-putyo, basta vote lang. Ay, di ba? Thank you.
Iba-iba eh.
Ganun talaga eh. Wala kang magagawa sa bahay ni Kuya kundi ano eh, maging observant sa lahat ng housemates.
At doon ka i-gauge how you react to your housemates, di ba?
Yes.
Wow, kala mo naman naging housemate.
Totoo, totoo talaga, Kuya G. Totoo yun.
Di ba? Parang yun ang nakikita ko eh.
Totoo.
Doon ka i-grade ng tao, magiging impression sa'yo.
Yeah. At kaya nga tawag sa kanya ng mga taong bayan nung time na nasa loob siya ng PBB kami, Alpha. Diba? Silent Alpha or Basta ganun, kasi sobrang ano niya eh, observant.
Lalaki. Okay. Okay.
Nakita ko na din sa kanya yung pagiging, nahawa ako actually ng pagiging observant niya sa loob ng bahay ni Kuya. Kasi makikita mo lang siya nakaganyan, tapos nagmamasid-masid lang siya. Ganon. So parang nahawa ako. Dun, tumagal siya sa ganun niya. So, oo.
Servant na naging parang focus, di ba?
Galing niya, swear. Nakita ko siya parang, nung time na ano, libre mo ko Starbucks nito.
Libre ng Starbucks mamaya. Alright.
Nung time na ano, hindi, kwento ko lang. Nung time na kakapasok ko pa lang ng bahay ni Kuya, siguro mga one week pa lang ako. Nababasa ko na yung ugali niya talaga. Swear. Kasi, nung una tahimik pa siya eh. Nahihiya pa.
Ngayon naman.
Hindi siya tahimik, makapal na yung mukha niya ngayon. Hindi naman sa makapal, pero mas lumabas niya yung kulit side niya. Nung time na one week pa lang sa loob ng bahay, nakita ko na sobrang observant niyang tao. Feeling ko tuloy nun inonominate na niya ako. Ganon.
Pero pumasok ba sa isip mong siya ang magiging partner mo and ay in the end? Parang ikaw?
No! Sobrang unexpected. Siya yung pinaka-unexpected na nangyari sa buhay ko.
Oh, oo.
Libre mo ako.
<laughs> Ikaw, JM, pumasok ba sa isip mo na si Fyang ang magiging
<laughs> Hindi, totoo. Siya yung pinaka...
Wala.
kapartner mo?
As in, habang nasa loob kami, ako personally, ang buong akala ko walang nanonood ng PBB. I guess lahat naman kami. Kaya, ano, every time na nagla-live kami, wala kaming energy. Kasi expected namin walang nanonood. Flop yung ano.
Hindi kayo artista.
Oh, yun. As in, wala kaming marinig dun sa labas. Kasi kung expected namin, filtered kami lahat. <laughs> Ganun.
Okay. With that question from Chad, the last question will come from me. Ito na lang yung tanong ko. You are ending the year with beautiful, plenty of blessings sa career nyo and personal. What are you thankful for ngayong 2025? Mag-e-end ng year, mag-first time together as Chris sa Christmas. Ano pinagpapasalamat nyo, JM Fyang, ngayong 2025 bago mag-end ng year?
Ang pinapasalamat ko, bukod sa madaming trabaho na tatanggap ko, madaming blessing, na dumating siya sa buhay ko.
Oh.
Oy, siya yung pinaka-biggest plot twist ng buhay ko talaga. Siya yung pinaka-unexpected. Dito ba yan? Basta ililibre mo ako. Siya yung pinaka-biggest plot twist and pinaka-unexpected.
Sana all may Fyang. Sana all may Fyang sa buhay.
Yet, sobrang happy ako na dumating siya sa buhay ko. Yun, ganong type of thing. Ganong type siya sa akin. Ganon yung impact niya sa akin eh.
May headline na. Happy ako.
Gandang headline nun.
Dumating si JM sa buhay ko, Fyang Smith.
<laughs> Hindi, totoo.
Totoo, uy, genuine to, grabe ka naman. Sobrang happy ako na dumating siya sa buhay ko. Isa siya sa mga pinaka-unexpected na taong dumating na hindi ko akalain na magiging malaking impact sa buhay ko. Magiging malaking tulong sa buhay ko. Isa sa mga naging importanteng tao sa buhay ko. Ganda nun, paano mo susundan yun?
Thank you, Fyang. And of course, JM.
I don't know. <laughs> Hindi, yun din eh. Oo. I guess parehas kami ng plot twist this year na hindi namin in-expect na kaming dalawa yung magtutulungan para sa, ano yun, para sa, hindi man para sa career, kundi para sa buhay namin dalawa. So, ayun. And syempre, bukod doon, eh, thankful kami sa, ano yun, pang-araw-araw na bigay, sa pang-araw-araw na buhay na bigay sa amin ng Diyos. Kasi kung wala yan, <laughs> hindi namin ma-achieve yung kung ano meron kami ngayon. And marami, marami kami para pasalamatan. Nandiyan yung mga solidong sumusuporta sa amin. And ito, yung team namin na walang sawa. <laughs> And sobrang haba ng pasensya para sa amin. And isa pa, siyempre, thankful ako sa alam mo yun, sa suporta and sa tiwala na ibinigay niya sa akin since day one. Ano, kasi, ano eh, bago man ako suportahan ng karamihan ngayon, bago man ako pagkatiwalaan ng karamihan ngayon, siya na agad yung nagbigay sa akin nun. So, thank you. <laughs>
Isa siya sa mga unang nakakita ng
Hindi siya isa, siya mismo yung una. <laughs>
Sana all ulit.
Mm.
Alright. And with that words from JM and Fyang, again, thank you all for coming today. Please, please, sa support kay J.
Salamat po.
Can you stand up for another photo op? Alright, so ayan.